So, yun mga kagala, good morning, good morning. Welcome to my channel mga kagala. So, nandito tayo ngayon, uh, mayroon tayong trip. So, first stop namin ito mga kagala, ayan, yung Rawis Island. So, sakop to siya ng Pical Island, buong ano yan, island siya. Ayan. So, yun lang nga mga kagala. <laughs> Ayan yung mga guest namin. Yun, so, uh, may guest kami na twenty-three packs. So, medyo marami-rami mga kagala. Ayun sila sa unahan. Tara, tingnan natin sila. Mga kagala. Ayan sila. Talon, Ben, talon! Wala yan! Sige na! Wala! Ayan! Pagkatay ahon! Yee! <laughs> Ayan, mga boss. Uh, hello!
Hello.
<laughs> So yun mga kagala, yung mga guest natin. So, uh, ganda yan, pero goods. Hello, sir! <laughs> Yun mga kagala, so update update lang sa channel natin. So kung bago ka pa lang sa channel natin, eh, subscribe mo na at click ang notification bell para updated ka sa mga upload natin. So yan si Bindol. Yan, so next, uh, pag nakabili tayo ng fishing rod, uh, mag-content din tayo ng fishing, fishing fishing ba. Ayan, kasama natin yan, oh, fishing fishing. So yun mga kagala, ganda dito. Kaya kung gusto nyo, alam nyo na, book na kayo dito sa Kiluma. So yun mga kagala, ang ganda ng tubig, ang linaw. Oh. Ang linaw! Wow! With beach. Yan. Yun, hanggang doon. So may mga boat yan dyan mga kagala. So siguro wala silang biyahe. Ayun.
Yan. Alis na sila mga kagala. Baba tayo. Okay.
If you jump, don't hit the side.
Yan mga kagala. Ayan sila. Erico. Nag-urbada na. <laughs> Ayan mga kagala. Ayan sila. <laughs> Okay, jump! Wee! Good! Yun mga kagala, so nag-urubada na nga sila. So magtago tayo dito sa kusina. Kasi nag-ubara na sila doon. Nako, delikado naman tayo doon. Makatingin naman tayo mga singit-singit. Dito muna tayo sa chef natin. No? Ayan. Oh, diba? Nalulupit niya yung mga chef natin. Siyempre, yung kapitan namin. At yun, yung isa na yun. Head chef yan siya. Oh, fishing na si Bindol. So yun lang mga kagala. So hanggang sa muli. This your man, Marck T V. Peace. Uy!